Hello mga kabarkads! Once again, this is R P V Moto Travel Vlog. And mga kabarkads, update na yun ditong Samal Island Davao City Connector Bridge Project. Yan. Ito yung landing area mga kabarkads sa project. Dito na side is hindi pa nagsisimula mga kabarkads. Pero doon tayo pupunta sa may dagat area, doon sa Lanang Playa, itong beach, beach area na nagsimula na sila doon na boring machine. Kasi yung boring machine dito mga kabarkads is wala na. Dinala na doon sa may beach area. And, uh, nagsimula na sila dito sa area nag-boring at nagawa ng craneway. Yan mga kabarkads. Yan. Itong may bako dito sa right side natin mga kabarkads, kasali ito sa project. Yan, parang dito sila oh. Dito sila lalabas itong area na ito. Yan oh. Binakbak na nila dito na area. Ito. Itong blue na sign is sa kanila. Yan, parang tinamaan pa itong warehouse na ito sa project. Ito yung didiretso dito. Maraming mga kuryente pala ma kuan dito, parang dito siya dadaan. Yan, hindi na talaga kuan ito mga kabarkads. Yung maraming mga basher dito na hindi daw matuloy ito na project. Alam, tuloy-tuloy na ito mga kabarkads, itong project dito. Kasi April, yun ang sabi, pagka May, all force na talaga dito na project dito. Yan oh. May mga kuan na sila dito mga kabarkad sa area. Yan oh, nag-clearing na sila dito kasi may mga poste dito mga kabarkad dito sa area na ito. Yan. Yan kasi nabasa natin doon is two hundred twenty-three trees nang puputulin papunta doon. Yan sa project dito. Yan. Doon sa beach line is tuloy-tuloy na talaga yung trabaho nila doon. Kasi nagawa sila ng craneway, yung daanan ng kanilang crane para magbutas doon sa dagat area.
Kasi may building dyan mga kabarkads. Dyan banda is wala na yung building dito mga kabarkads. Na kuha na yung building sa area. Na tanggal na yung building dyan. Oh, kita-kita na talaga yung Samal. Samal area dito. Yan. Baka kuha na talaga mga kabarkads itong project dito. Yan na, uh, nandyan na yung boring machine nila sa area. Diyan na uh, drilling na sila diyan mga kabarkads, nagbubutas na sila. Yan, tapos parang nahihinukay sila dyan no, na area. Tuloy-tuloy na talaga mga kabarkads itong project. Yan, hindi na ito drawing. Yan, mabilis itong China mga kabarkads mag-project sila dito. Ano, kahit anong oras na ngayon mga kabarkads, oh. Tuloy-tuloy yung trabaho nila dito mga kabarkads. Yan, oh. Tapos dito is nagbo-boring machine sila dito sa area. Yan, may boring machine dito. Kasi ito, ito kasi yung daanan mga kabarkads from dito sa dagat is papunta na doon. Yan, ito yung daanan talaga dito sa area. Dayo na gyud no? Nadayo na gyud ang kuan. Sige, lagi ingon na drawing, wala na gyud, padayon na. Sige, yung drawing ba, wala na gyud, padayon na. Paspas nin China mo trabaho. twenty-four bantod gabi eh, trabaho ni diri no.
Oo.
Oh, kuan.
Oh, nanguli na nga nimo ba?
Ah, nanguli na itong paggabi eh.
Oo.
Pangadlaw ni Nepali ron.
Nipuli man sila.
Mao gani. Kat maskin dito sa kuano sa Davao River, sila man gyapon to. twenty-four hours gyapon dito.
Daga na project ani. Naay building gyapon dito sa kani.
Oh, daghan lagi daw ni kaning kuan, kuan man niya C R B C sa China. Pati kanang forty-five point five oh.
Dito.
forty-five point five sa Bypass Road naa gyapon ni sila. Barangay Ilyong, ah sa barangay kaning Ilyong to kuan ilaha na Padug Mahayag.
Daga na kuan nila project.
May dayo kana may babae nakatrabaho. Babae na.
Oh, kana. Babae na.
Pinoy na, Pinoy? Ah, Pinay?
Dili siguro na.
Chinese? Si mga asawa na.
Kasagaran mga kuan
Gamay ra Pinoy dire no? Pero lang mga man daw ni kuan. seven hundred ka trabante ni. Mao to'y na kuan na mo dito sa Samal oh. Update ko seven hundred o ka trabante ang hiron dire.
Oh, seven hundred lagi.
Ako nan. Apply kaya ta ni sa online?
Oh, basta mga air, way kay way record niya siguro.
Ha?
Basta mga air. Way record.
Bungkag gyud tong building dire no. Wala gyud ang building.
Kani balay dili. Kaning opisina sa
Lagi.
sa kuan. Kana mga balay kuha magyapon na.
Kani igo ni balaya ni.
Oh.
Kay mao ni street oh, no?
Dito man ang
Lagi kato. Yan mga kabarkads, pati kaya ang bahay na yan mga kabarkads, wala yan, papunta doon. Papunta yan doon. Kasi four lanes man guni. Four lanes, duha-duha ba?
Oh.
Wanan. Two lanes ang padulong dito, two lanes pong pabalik.
Di makatuig ang kontrata ni.
Sugat ni sila, magsugat no? Yan, ganito na dito mga kabarkads. Yan no, busy-busy sila mga kabarkads. Umuwi na daw yung trabante yung panggabi dito. Sabi ni Manong, umuwi na daw yan. Yung pang-araw na naman.
Nakatulog na po.
Pang-araw na naman yung yung susunod dito. Yan. Sa area.
Kana, formal naman na. Di man kalo.
Kani Chinese. Yan. Chinese na, Chinese. Ano yung mga tubo sa area. Tuloy-tuloy na talaga mga kabarkads. Wala nang atrasan ito. Itong project dito sa Samal Davao Bridge Project. Grabe, ang bilis ng China mga kabarkads. Walang kuwan sila dito mga kabarkads. Tuloy-tuloy talaga yung trabaho nila dito sa area. Ano, may mga tubo na oh, para ipusti yata yan. Gamitin kasi nagawa sila dito ng craneway mga kabarkads. Daanan sa kanilang crane para magkuhan sila ng mga poste. Yan sa area. Yan.
Dito mga kabarkads, nagbutas sila dyan mga kabarkads. Oh. Ito yung sinisimento nila mga kabarkads sa area. Yan. Yung sinisimento nila. Yan na, may mga tubo na na kuha nila. Mga bago yung mga gamit nila dito mga kabarkads. Yan oh. Bago yung crane, sum sumlion. Yan, may panggabi doon mga kabarkads na kuha na, umuwi na. Ngayon is pang araw na naman yung nagtatrabaho dito. Yan dito sa area. Yan, tuloy-tuloy na talaga ito mga kabarkads. Update-update lang natin ito mga kabarkads. Itong ginagawa nila mga kabarkads is sa uh, craneway ito mga kabarkads. Oh. Yung daanan sa crane para makabutas sila sa sa dagat. Tapos dito is ito na yung mga poste dito na tinatrabaho nila yan, oh. Nagbuburing machine na sila dito sa area. Yan. Yan, nagbuburing machine na sila dito. Yan, may mga binutasan sila dito mga kabarkads. Yan. Talagang tuloy-tuloy na ito mga kabarkads, itong proyekto nila dito sa Davao Samal Bridge Project.
Yan mga kabarkads, yan. Ito yung update natin dito sa S I D C mga kabarkads, itong Samal Island Davao Connector Bridge. Yan, tuloy-tuloy na talaga mga kabarkads, hindi na ma wala nang pigilan ito. Ito nakita kita, kita ninyo kanina sa video natin is twenty-four hours daw yung trabaho dito mga kabarkads. Sabi ni Manong doon na tricycle is twenty-four hours, umuwi na daw yung panggabi. Ngayon pang araw na naman yung nagtatrabaho dito sa area. Yan, update-update lang natin ito mga kabarkads. Yan, like and subscribe to my channel and press the button bell para ma-notify kayo sa mga video na i-download ko, especially sa mga travel vlog natin. Yan, sige, bye-bye. God bless.